Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ulit mga kayos. Medyo matagal-tagal tayo na wala mga kayos kasi tayo po ay nagbakasyon. So ngayong araw mga kayos tayo ay may gagawin. Pero bago yung mga kayos, gusto kong magpasalamat, i-shout out si Rolly Piñaranda. Maraming maraming salamat po. At saka kay Jonald Ligaspi. So shout out po, maraming maraming salamat. Sa kay Melvin Chavez, no? Shout out din sa mga taga Masbate na mekaniko. So shout out sa inyo, maraming maraming salamat po. Sa kay Leo Alibusa, shout out po, maraming maraming salamat po sa tiwala at saka sa lahat-lahat po ng nagtitiwala at nagsusuporta sa akin. So sana hindi po kayo magsawa na magtiwala sa akin. So yun ang mga kaayos, at ngayong araw mga kaayos tayo po ay may gagawin na naman isang makina ng generator. So 4BG1 siya mga kaayos. So tara, titingnan natin at ating alamin kung ano po ang problema niya at kung ano po ang concern ng makina na to. So tara mga kayos, samahan niyo po ako.
Sorry ass DJ.
Ayan, so ito mga kayos, yung makina na bagong dala na naman po dito. Galing site po ito siya. Ayan, so ayan sa taas, makikita po natin na wala na po siyang valve cover. So may baluktot daw po ito mga kaayos na push rod. So napansin ko kaagad mga kaayos, ito yung kanyang langis. Tigas. Ha? Matigas yung kanyang langis. Ha? Ayan, matigas. Ayun oh. Matigas po yung kanyang langis mga kaayos. Tapos dito, may nakasulat dito. Ayan. Yan po yung napansin ng mekaniko doon sa area. Ayan, palit piston ring, palit air filter, malakas kumain ng langis, wala itong langis. So dinrain na po nila yan. Baluktot yung push rod, lagatak na ang andar. Di ito nag-overheat, pabilis lumapot ang langis. So yun ang concern nito ng makina na to mga kaayos. So ayun po, tinanggal na ng kapatid ko yung flooring sa ilalim. Tingnan natin sa kabila. At saka ito, na-drain na rin yung tubig niya. So ang ano po nito natin ay babaklasin natin yung crankcase. Kasi sobrang lapot kasi ng langis niya mga kaayos, oh. Halos hindi na nga mahulog, oh. Ayan, oh. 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 Gelatin na. Ayan. So update ko kayo mga kaayos pag nabaklas na po natin yung sa itaas niya, yung kanyang ito, intake, mga injector niya, tapos yung crankcase. So yun lang po muna mga kaayos.
So mga kaayos, alamin natin kung bakit mabilis lumapot ang langis, at saka kung bakit bumaluktot yung push rod, at saka kung bakit malakas kumain ng langis. Ha? Oh. Ayan. So ang ibig sabihin ng wala itong langis, dinry na po nila. So after natin matanggal yung crankcase, ito po yung ating nakita na ayan na, oh. Sobrang lapot siya ng langis. Ito, yun sa kanyang pupuntang oil pump, oh. Ayan. Yung langis is halos ayaw tumulo, oh. Ayan, oh. Sticky siya. Ayan, malagkit. Ayan, so alamin natin yan kung bakit sobrang lapot nito. At saka tatanungin din natin itong mga kaayos muna kasi may oil gauge naman siya. Tatanong natin kung ilan po yung bomba ng langis. Kasi kung okay yung bomba, yung pressure ng langis, so possible lang na ang tagal nila bago mag-change oil. Kasi ito, may oil gauge naman to siya. Dito makikita yung ano ng langis, engine oil pressure. Ito, kung umiilaw ba to o hindi. Kasi kung hindi, ibig sabihin walang pressure yung langis. Pero pagkatapos nito mga kaayos na check talaga natin siya. Ayan, ito yung kanyang sending unit sa langis. Ngayon, nabaklas na natin yung sa ilalim. Ayan naman yung aming binabaklas, yung turbo, yung intake. Ayan, para matingnan natin yung baluktot naman yung push rod, at saka matanggal natin yung mga piston. Masilip natin sa loob pati yung mga bearing niya kung okay pa ba. Kasi kung labas na yung tanso ng bearing niya, ay isa rin po yon sa mga dahilan kung bakit mabilis lumapot yung langis niya. Kasi hindi na nagsisirculate yung langis niya, naka-steady lang. So check po natin yung mga bearing niya. Total magbabaklas naman tayo ng mga piston, yung main at saka yung conrod bearing. So yun lang po muna mga kaayos, at stay tuned lang, babaklasin po natin yan. Mga kaayos, natanggal natin yung bomba. Ayan o, yung galing sa bomba niya, dapat ano na yan dyan, oh, yung may bara, oh.
Barado siya. Ito yung bomba, oh. Solid yung langis, oh. Oh, pag pinihit ito, oh. Umangat, oh. Balik. Oh. Grabe. Karamel na. Naangat, oh. Karamel na yung langis. Ay, grabe. Oh. Bumalik. Pag pinihit ko, oh. Kaya madali siya lumapot kahit mag-change oil sila. Kasi meron na talagang malapot dito na humahalo sa langis. Yun. Mas mabilis lumapot niya ng langis kasi may malapot ng hahalo. Ayan o, kailangan matanggal to siya, malinis lahat to. So ito yung bomba natin to siyang lilinisin. So kaya sabi nila malakas na kumain ng langis kasi sigurado yung piston ring nito sira na. Ayan. O ngayon, magbabaklas tayo ng Conrod cap. Ito, sisilipin natin yung tanso niyan para malaman natin. Tapos baklas tayo ng cylinder head. So ayun mga kaayos, atin na pong natanggal yung kanyang intake. At nakita natin na sumusuka na rin siya talaga ng langis, oh, sa kanyang intake manifold. Ayan. Oh, ilawan natin siya. Langis na yan. Oh. Yung langis talaga napakalapot yan dito sa taas, oh. Ayan. So piston ring, automatic na palit tayo ng valve seal. Ayan. Ayan siya sa gilid pa, oh. Tinanggal natin yung pinagkakabitan ng kanyang oil filter at nakita din natin yan. Ayan. So stay tuned lang mga kaayos at amin pang babaklasin yung cylinder head nito. At saka mga piston, connecting rod, main bearing at saka yung conrod bearing. Ayan. 4bg1 to siya mga kaayos. Generator set. Ayan. Ang lahat ng mga head bolt niya. Ngayon iangat na natin yung cylinder head. So sige nga to, sikwatin mo nga. Ayan, tatanggalin natin siya mga kaayos. Kaya dyan sa unang sikwat. Okay. Oh, ayun. Wow, okay. Di, ayan, dyan, dumikit lang yan. Sige, saglit lang. Pwesto ko lang tong camera. Okay, angat. Sa ating padaanin dito siguro. Okay, angat mo dyan.
Okay. Okay, cut ya. I got. Di pa.
Di, saglit. Okay.
Okay.
Silo ko na. Okay.
Ay, tulad. Okay, sa ilo this back. Ah, tanggal na. Wow. Sus.
Oh,
Barado man to. Ah, barado yung ano. Ang mga ano niya, water passage niya, oh. Ay, grabe. Barado. No? Umiinit din to. Barado eh. Oh. Huh? Oh. Huh? Huh? Barinahan din to. Oh, grabe.
Barado.
Oo, yan siyang para carbon, oh. Liner. Ah, malaki na. Hmm? Laki. Alis natin lang liner. Ayan. Okay. Tagilid na to. Ayan, saglit, saglit. Ayan, oh. Ito, number 3, oh. Pati yung pit ng ano niya, oh. Oh. Bitukod. Hindi na tune up na ng maayos. Okay. Okay. Tagilid mo. Di pa. Tagal natin ang gasket. Oh. Sabi hindi nag-overheat. Hindi ba to overheat, oh? Saan dadaan tubig dyan? Oh?
Barado.
Oh? Saan dadaan tubig dito, oh? Hmm? Hmm? Saan ang butas, oh? Umiinit din to. Oh? Yun, oh, maliliit na yun, barado siya, oh. Grabe. So yun lang muna mga kayos. At tatanggalin pa namin yung mga piston. Ayan, stay tuned lang mga kayos sa ating makina na binabaklas. Nataw natin yung mga piston at andito na po siya ngayon sa baba. Nilabas na natin. At saka yung ilang mga Main bearing cap. So ito siya mga kaayos. So ito na siya mga kaayos, yung ating mga piston tsaka connecting rod. Ayan. Ito yung ating main bearing cap. Ito yung mga bearing. Yung thrust washer niya. So yung nakita natin dito, yung sa number 4. Ito number 4. Yan, may kayod yung piston. Yung number 3, okay naman. Pero yung kanyang mga ring ay matalim na. Ayan, number 2, number 1, may kayod din. So papalitan natin yung piston na yan. Yung ayan, yung bearing niya sa main bearing ay okay naman so far. Yung thrust washer niya, side washer, ayan, thrust washer ay hindi naman lumabas yung tanso, okay naman siya. So papalitan na lang din natin ng bago yan. Ayan, wala namang lumabas na tanso sa mga bearing. Sa connecting rod, okay. Ayan, ito may konting ano lang kasi madumi lang yung langis. Pero okay naman siya. At saka higit sa lahat ay ayan, standard siya. Pati yung kanyang main bearing, standard din ito. Ayan, natin. Ayan. Pati yung kanyang thrust washer, standard din. So, ang final decision natin dito, gagawin sa makina ay dudukutin natin siya mga kayos. Tapos, papalit din tayo ng liner. Kasi yung kanyang liner, ayan. Tsaka yun, may kayod. Dito, yung number 4. Ayan, may kayod na siya. So, palit na rin tayo ng mga liner mga kayos. Malalim na rin, oh. Ito, dito. Tsaka, babarinahan natin yung, ito, cylinder head. Ah, yung block mismo. Kasi barado siya, oh. Ito, oh, wala nang butas. Ayan, oh. Barado na. So, duko tayo mga kayos. Tsaka, lilinisan natin na maayos yung block. Ayan. Ano mga kayos, at i-update ko na lang kayo kapag atin na po siyang bubuuhin at atin na po siyang papaandarin yung makina na 4BG1. So yun na muna mga kayos, at maraming maraming salamat sa lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala. Sana hindi po kayo mag-sawa. So yun na mga kayos, sa mga hindi po po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share, at saka pag-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.